So, sa madaling salita, pag itong si Muslimun ay gagawin mo siyang dual, ano ang mangyayari? So, dagdagan mo ng alif at saka nun, yung isang salita. So, ganito siya. Halimbawa ganyan, itong si mim ay putulan mo siya ng buntot at dun mo idagdag yung alif at saka yung si nun. Okay? So, di ba, itong si mim dito ay isa siyang tanwin damma. Okay? So, marfu siya. So, ano ang mangyayari? Rules number 2, tanggalin mo yung damma dyan or tanwin dyan. Papalitan mo yung mim sa haraka na fatha at saka yung nun ay kasra. So, tatanggalin mo itong si damma dito, no? Hindi na siya ngayon damma dahil gagawin mo na siyang isang dual. So, ang mangyayari kapag tinanggal mo itong si haraka ng mim na kung saan tanwin, papalitan mo ng fatha. Okay? At saka yung nun naman na idinagdag mo, papalitan mo ng kasra. So, ganyan. So, paano basahin? Muslimani. Para po sa nagtanong, no? Ano ang rules ng Musannah? So, ito ay na-explain na rin natin dati. Pero I try, no? Subukan natin na i-explain, ipaliwanag sa madaling paraan. Okay? So, ang Musannah ay ito yung dual. Okay? Musannah ay ito yung dual. Kumbaga, sa English, meron tayong tinatawag na singular, then dual, at saka plural. Yung singular ay yan yung isang bagay or isang kalima, isang word, no? Yung dual is yan yung dalawa, at yung plural ay yan yung three or more, o di kaya tatlo hanggang pataas, no? So, itong Musannah ay yan yung dual, kumbaga dalawa. So, for example, pag sinabi natin Muslimun, ang ibig sabihin ng Muslim ay isang Muslim. Okay? Isang Muslim. Pag sinabi natin Muslimatun, isang Muslim na babae. Itong Muslimun ay isang Muslim na lalaki. Itong Muslimatun ay isang Muslim na babae. So, ito ay, lahat ito sila is mufrad, no? Sila ay mga singular. Hindi sila dual. So, papaano kapag itong si Muslimun at saka si Muslimatun ay gagawin nating dual? Ano ang mababago? Ano ang mangyayari sa dalawang kalima na ito? So, bago natin explain or gagawing dual itong dalawang kalima na ito, ang una natin gagawin ay i-follow natin, sundin natin yung isang kaida ng Musannah. Una, ang gagawin mo ay lalagyan mo ng alif at saka nun yung kalima. Okay? Alif at saka nun.
Okay? Lalagyan mo ng alif at saka nun yung isang kalima. Pangalawa, lalagyan mo ng vowel. Okay? Anong klaseng vowel? Vowel na una is fatha. Pangalawang vowel ay kasra. So yan. Una, ilalagay mo ay alif at saka nun sa isang kalima. Ilalagay mo dito. Pangalawa is lalagyan mo siya ng vowels na dalawang vowels. Unang vowels ay fatha, pangalawa ay kasra. Ngayon, subukan natin siyang ilagay dito sa dalawang example natin. So, for example, ganito, no? Gagawa natin ng itong isang Muslim na lalaki ay gagawin natin Musannah. So, isulat mo yung mim, sin, at saka lam. So, pagsulat mo ng ganyan, no? Siyempre, isulat mo yung mim. So, unang rules, dagdagan mo siya ng, o lagyan mo siya ng alif. So, idugtong mo dyan yung alif. At saka, itudugtong mo yung nun. So, hindi mo pwedeng ilagay dito yung nun, no? Idikit yung nun dito sa alif kasi hindi mo pwede. So, mangyayari is ganyan yung magiging itsura niya. Pangalawa niya, o pangalawang kaida, ay lagyan mo ng vowels. Unang ilalagay mo ng vowels is dun sa mim na fatha. Pangalawa is kasra. Saan mo ilalagay yung kasra? Dito sa nun. So, paano bigkasin? Muslimani. So, pag makakita ka ng ganitong word, muslimani, ibig sabihin dalawang Muslim. Okay? Dalawang Muslim na lalaki. So, paano naman kapag ganito? Pag ganito yung case, same case pa rin. Sulat mo yung mus, li, okay. So, dito sa ta, dahil siya ay isang ta marbuta, hindi mo siya madadagdagan ng alif, di ba? Unless, gawin mo siyang open. So, i-open mo yung ta marbuta ganyan, at dagdagan mo siya ng, saka mo dagdagan ng alif, at saka nun. So, pag malagyan mo ng alif at saka nun, saka mo siya lalagyan ng haraka. Musli, then fatha, then kasra. So, muslimatani. Okay, so ganyan yung rules ng Musannah. So, another example, no? Okay, so ganyan. Ang gagawin mo, baitun, same case pa rin dun sa ginawa natin kanina. Magdadagdag ka ng alif at fatha at magiging nun at kasra. So, baytani, dalawang bahay.
Sayyaratun, ganoon din. Yung ta marbuta dito, i-open mo siya. Saka mo idagdag yung alif at saka yung nun at yung kanya vowel. Okay, so ganyan yung isang rules ng Musannah. So sa madaling salita, pag itong si Muslimun ay gagawin mo siyang dual, ano ang mangyayari? So dagdagan mo ng alif at saka nun, yung isang salita. So ganito siya. Halimbawa ganyan, itong si mim ay putulan mo siya ng buntot at dun mo idagdag yung alif at saka yung si nun. Okay? So, di ba, itong si mim dito ay isa siyang tanwin damma. Okay? So, marfu siya. So, ano ang mangyayari? Rules number 2, tanggalin mo yung damma dyan or tanwin dyan. Papalitan mo yung mim sa haraka na fatha at saka yung nun ay kasra. So, tatanggalin mo itong si damma dito. No? Hindi na siya ngayon damma dahil gagawin mo na siyang isang dual. So, ang mangyayari kapag tinanggal mo itong si haraka ng mim na kung saan tanwin, papalitan mo ng fatha. Okay? At saka yung nun naman na idinagdag mo, papalitan mo ng kasra. So, ganyan. So, paano basahin? Muslimani. So, dyan pa nagtatapos ang ating discussion. Paki-share lamang yung ating video para nang sa ganon ay mas marami tayong matulungan na estudyante na gustong matuto ng Nahuw, I'rab pati ang Sarf. Wa ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.